Good evening guys, welcome to my YouTube channel, Super Q TV. Ayan, kamusta po kayong lahat? So kanina mga Q, napanood nyo naman siguro yung replay natin dito po sa concert ni Elias JTV. Ayan, sa Montreal. So nakita nyo guys, medyo pinakalas na na part ay nakita natin si Ma'am Odessa, mga Q, na umiyak. Guys, grabe yung moment na yun, mga Q. Ayan, so siguro mga Q, kaya po siya umiyak guys, si Ma'am Odessa, kasi halo-halo na rin siguro yung emosyon na iniisip ni Ma'am Odessa guys. Siyempre dahil sa successful na concert ni Elias at saka ano kasi mga Q, marami po talagang hindi naniniwala. Kaya napag-alaman natin guys na marami ring producer ang nag-alinlangan talaga na i-produce sila Elias. Yung iba umatras daw, sabi ni Bugris. Pero itong si Ma'am Odessa guys ay hindi nagpatinag at tinuloy pa rin talaga yung pag-produce ng concert nila Elias. At ito nga, naging successful. Yan, dinumog po yung concert ni Elias sa Canada. So apat po yung concert ni Elias sa Canada, no? Toronto, Calgary, and Edmonton, Montreal. So apat po guys. So lahat po yon ay walang naging problema at lahat po yon ay naging successful. So yun po yung sa tingin ko guys. At syempre guys, isa na rin na syempre sa ilang araw ba namang pagsasama nila ni Elias guys. Syempre kumbaga napamahal na ayan si Elias sa kanya. Tapos ngayon magtatapos yung kanilang concert doon. Back to Philippines na po sila Elias. Siguro nandun yung parang mamimiss niya si Elias. Yan. Sa tingin nyo guys, bakit umiyak si Ma'am Odessa? Ayan. Kasi yun po yung naiisip ko eh. Ayan. Kahit ako naman siguro mga Q. Ayan, successful yung concert. Ayan, naniwala lang siya sa sarili niya guys na at naniwala siya kay Elias mga Q. Kaya ayan, nagbunga po lahat at naging successful. So ito panoorin natin guys. Itong nakakaantig ng damdaming moment kanina mga Q. Ako guys, napatiri ay din po ako kanina nung nakita kong umiyak si Ma'am Odessa. Ayan, so ito panoorin natin.
Congrats! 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 Shout out! Marami tayong viewers. Shout out sa Pinas. Ha?
One more, one more.
Ayan, so yan guys. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Medyo naantig din po yung ating damdamin. Ayan, sa pag-iyak po ni Ma'am Odessa guys. So halo-halong emosyon na rin siguro mga ka-Q yung nararamdaman ni Ma'am Odessa. Ayan, syempre guys, successful yung event. Lahat ng pagod nila mga Q, lahat ng pagpupuyat nila, ayan, lahat ng effort nila mga Q ay nagbunga lahat ng napakaganda. Dahil natapos po yung concert ni Elias sa Montreal. At successful lahat mga Q, hindi lang po sa Montreal, maging sa Toronto nila, yan, Calgary, yan, Edmonton nila guys, lahat po ay naging successful at lahat po yon ay dahil din po kay Ma'am Odessa mga Q. So siguro halo-halo na rin yung emosyon na kanyang nararamdaman guys. Ayan, so siya na po yung nagsilbing magulang ng banda, lalong-lalo talaga kay Elias. Yan, hindi rin po biro guys yung kanyang naging papel. Ayan, bukod na siya yung producer dito mga Q, ay nagsilbi din po siyang alalay, bodyguard, yan, personal assistant ni Elias mga Q. Kitang-kita nyo naman guys. So napakabait po talaga ni Ma'am Odessa. So kaya po siguro sobrang successful naman at binibless. So Ma'am Odessa, maraming maraming salamat po. Ayan, sa lahat-lahat po ng ginawa niyo po sa banda. So hindi po yan magiging successful kung wala po si Ma'am Odessa. Kung puyat po yung banda guys, kung wala silang gaanong tulog, ganon din po si Ma'am Odessa guys. So kung isipin, mas napagod din po siya kasi siya lahat eh. Ayan, siya lahat yung nag-iisip. Yan, yung mga event. Ayan, marami pa siyang mga inaasikasong mga iba pang mga kasamahan mga Q para sa concert ni ito. So saludo po talaga kay Ma'am Odessa. So sana may susunod pa. Sana marami pang concert si Elias na magkasama sila ni Ma'am Odessa. At dahil din siguro guys, napaiyak po siya, isa rin siguro sa dahilan. Dahil nga siyempre, ayan, uuwi na sila Elias dito sa Pilipinas. Back to reality na. So balik na siya dito sa Pinas. So siguro mamimiss niya. Isa rin po yun sa naging dahilan siguro mga Q, kaya po siya napaluha mga Q. So siguro ganun talaga yung buhay. Yan, at hindi pa naman yan yung huling pagsasama nila ni Elias. Marami pa yan. So yun, maraming maraming salamat mga Q sa panonood. Ingat po kayo guys. God bless. Abang-abang lang kayo sa mga update natin dito sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, ayan, sana po i-subscribe po ninyo itong aking YouTube channel. Ayan, at pakiclick na rin ang tiny bell button para ma-notify kayo tuwing meron po akong bagong upload. Maraming maraming salamat. Ingat po tayong lahat. God bless mga Q. Anong oras nyo man pinapanood to? Good morning, good night, good evening. Ayan, ingat, ingat mga Q. God bless po.